Ah, amay ambil
Ito hindi ito na-sprayan mga friends. Kaya yan. Wala, wala itong spray. Kuha din ako ng isa.
Nini ni. Hey, nini man ini, ini ni kung sampot.
Yan, oh.
Tingnan mo lah. Ang bala.
Sarap buhay probinsya.
Aliwa, jet.
Sarap.
Tan. Tan, tan, diri som. Duara tan, duara.
Ingat ka, boss. Baka ma matinag ka.
Tan, tan. Ah, malangor.
Matnag ka ta, boss. Ingat ka lang. Yan, oh. Yan, kinats ni Busing. Yan, kinakats na, oh. Marami pa silang kuha, oh.
Kapo malangor latan. Nar. Ay, di ba nay?
Yan si Busing. Uh, ganito lang ang buhay namin dito pagkatapos ng trabaho.
Ini ni duara pre ni.
Hanap ng pagkain sa tabing bakod.
Hey.
Yan, oh. Yan, tingnan natin kung mayroon siyang kuha. Yan. Ganito kasimple ang buhay sa probinsya mga friends. Yan, oh.
Diri suntan na ni malami ni tani duara Pagi pagi apa Ano ha?
Tapos dyan sa kabila, hindi na kinukuha yung bunga. Ang dami.
Niya tani ni ate bilbil ana.
Yan, oh, yung kinalabaw. Ang daming bungang mangga dyan.
Ah, di ta. Ano yung bandaman?
Ano, ang, ang salita nila, na ang salita namin dito, Pangasinan. Yan. Kaya pati yung Tagalog ko, baluktot. Ah.
Guys, ko'y mata kanto pre der di tagoy.
Ah. Sabi na doon daw, ang may malaki. Yan. Yan. Kinuha ni Busing. Yan.
Hmm, atam le medyo malangura mo pre. Hindi na mo pati tagoy.
Oh, pwede na yan. Okay. Bigyan nyo din ako ah, mamaya. Yan ang nakukuha nila. Oh. Kung titignan mo, parang walang bunga sa taas. Pero yan, oh, man, iba na yung mangga natin ngayon. Oh. Maganda na. Wala na yung ang, ang, tumay, ang tawag nila sa amin, aburike, ay may abalitungar.
Ang pangat. Ang pala may nabubot pre.
Almoranas, ang tawag nila dito sa amin.
Ang pala bubot to man. Amay bubot.
Almoranas.
Ha?
May
Ito hindi ito na-sprayan mga friends. Kaya yan. Wala, wala itong spray. Kuha din ako ng isa.
Nini may Hey, nini man ini, ano ni kung sampot.
Ano?
Tingnan mo la. Ang bala.
Sarap buhay probinsya.
Aliwa, jet.
Sarap.
Patan. Nini nini mangga ni manini.
Nanakawin na lang natin itong isa ay. Yan, hihingin na natin.
Manini. Kaya sa nga ni asa ni pay bulok. Itagi mo ti kalawit mo ang sa ti tengah.
Bakit may laman pa yan, bossing? Yung timba?
Ha?
May laman pa yan?
Nga po, nga po. Itagi mo ti manini.
Tingnan nyo yung kuwan. Halaman, oh.
Ni manini.
Ang ganda. Yan yung kuha nila, oh.
Itagi itagi mo ti kalawit.
Ang mangga. Ang mangga na magaganda. Ang ganda.
Fruit fly man, fruit fly may.
Oo, yung, yung nanutusok ng mangga.
Tan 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 diri sultan. Itagi mo dai Tan tan ah.
Itong dalawa. Hihingin ko na sa kanila.
Ha?
Oo, sarap.
Malangurtan pre. Ha? Oh, anong nang ko lagi paway tan? Malangurtan.
Eh, lubat na tayo.